A day in my life as a babaeng walang pahinga. For today nga mga mi, eto nga yung mga naging ganap namin.
Uy! Pagdating
Pagdating nga ni Daddy galing sa trabaho, eto nga't magsasaing pa nga lang ako dahil maaga pa nga ng mga oras na yan.
nag si
Nag-early out na kasi siya ngayon. C J nga lumapit sa akin at may sinasabi nga at nagsusumbong na naman dahil may ginawa nga daw ang kanyang daddy. Pagkatapos ko naman magsaing mga mi, eto nga't gagawa nga ako ng avocado ni C J.
na
Bili ko nga to kahapon at ang sabi nga sa akin ng tindero ay pwede na nga to ngayon. Nung mga nakaraan nga ay napakamahal ng avocado.
nung
Ngayon nga itong isang piraso na to ay fourteen pesos ko nga lang siya nabili mga mi. Nung nakaraan nga, Diyos ko, pumapalo siya ng sixty pesos, isang piraso pa lang yun, Diyos ko day.
nung
Dahil nga multitasking tayo mga mi, si Daddy na nga lang muna ang pinag-asikaso ko kay C J. For today kasi balak ko na ngang labhan yung mga bedsheet namin at mga punda. Hindi ko na nga rin pinakita sa inyo mga mi dahil nagmamadali na nga rin ako at eto nagsasampay na nga din ako.
hindi
Baka din kasi magsawa kayo, kakalaba ko, ganun.
bako
Naglaba na din pala ako mga mi ng mga uniform ni Daddy sa trabaho.
bo
Bago pa nga siya maubusan ng uniform sa trabaho, eh naglalaba na talaga ako in advance.
ang hirap
Hirap na rin kasi magpatuyo ngayon mga mi dahil nga nag-uulan na. Napaliguan ko na nga rin si C J nito at nanghingi nga ito ng Coco Crunch. Diyos ko, sobrang favorite niya to mga mi. Sobrang lakas nga ng ulan at nanananghalian na nga rin kami ng mga oras na to. Yung gusto mo lang naman kumain ng mapayapa pero may anak ka ngang ganito.
yo
Bandang mga hapon na to mga mi, nagpatimpla nga ang aking asawa para daw nga mainitan siya. Charis. Napapatulala na nga lang ang aking asawa. Hindi ko nga alam kung nagsisisi na ba siya.
dahil siya.
Oras na nga para pumasok ulit. Hindi ko na nga siya pinagsuot ng pants at sapatos. Pinagbaong ko na lang dahil nga ang lakas ng ulan at mababasa lang din. And yun lang muna for today mga mawe.